Good morning, everyone! Ayan, may ganap nga ngayong araw na to and attend tayo ng isang graduation. So tara guys, samahan niyo ako.
So, ayan na nga guys, nandito na tayo sa venue at hindi pa nagsisimula pero malapit na mag-umpisa. So, maupo na muna tayo and maghintay ng
Commencement speaker, Pastor Pioli A. Marqueses.
Our faculty.
Our faculty members, starting with Missus Melody Cuenza.
Matatagumpay na tao. At ako po'y nagpapasalamat sapagkat ako ay kaharap ng mga magigiting ding tagapagturo at mga academic, aktual, lahat-lahat na ito. Mabuti at masama, nakita na natin sa ministry. But the good thing is this: you finish the course. You continue serving the Lord. No matter what happened, ano po, sa palibot-libot natin, yung kagitingan natin, lalo't higit yung mga magulang, mga lola, mga tita, na nagpahintulot na makapag-aral.
At ang iba nga, nasa malalaking universidad, nasa mga secular school. Pero hindi po niyo pinagkait ang inyong mga mahal sa buhay. Tinanggap niyo na dito po sila magsisipagtapos. Marami na po silang nagawa para sa Panginoon. At ako'y naniniwala marami pa silang gagawin at ipapagawa po ng Panginoon.
Ayan, tapos na po ang graduation at ako'y uuwi na. Maraming salamat po sa napakagandang mensahe ng guest speaker.
Ay, si Sir Rod. Hi, hi sa vlog. Naka-live tayo, Ate Rose.
And ayun na nga, ito yung mga kabataan. Kaway-kaway muna kayo sa aking vlog. Akala nila guys naka-live ako. Pero sabi ko nga sa kanila, nagbi-video lang ako. And ayan.
Irap-rap kasi ako naiiwan eh.